Biglang umaraw oh.
Ubos na yung malunggay. Inubos niya. May ulam na kami bukas. Ano pa? Tanglad. Kuha daw siyang tanglad. <laughs> Tsaka papaya. Sige, makaapa ka na jackpot. Isa lang yung papaya eh. Yung pinakamalaki. Kay nanay yata yan, yung malaki. Nag-harvest siya ng papaya tsaka malunggay. Ito, talbos ng kamote. Kaso, kinain ng mga insekto ba yan? Tanglad, tsaka papaya. Malunggay.
Lagyan mo manok.